So hello guys, welcome to my vlog. So gagawa tayo ngayon ng table dito sa ating bodega. So lalagyan natin to ng plywood para patungan ng ating mga gamit or tools. So yan. Gagamit tayo ng wall angle. Yan. So gagamit din tayo ng 3/4 na plyboard. So ayan. Ito yung gagamitin natin, no. So tapos maglalagay din tayo ng support niya. Ayan. Ipapatong natin siya sa wall angle. Tapos gagamit din tayo ng metal stud. So ito yung metal stud natin guys. Meron pa tayong sumobra. So dun sa dati nating project. So ayan, dyan natin nilalagay yung ating table. So umpisa na natin para matanggal na yung mga kalat dito. So para ma-arrange natin yung mga kalat-kalat. So let's go guys.
So ayan guys, gagamit tayo ng bar level. So kung wala kayong bar level, pwede rin gamitin yung level hose o kaya pitik. So ayan, ito muna yung gagamitin natin. So ayan guys, no? Nalagyan na natin siya ng marka. Ito yung lalagyan natin ng wall angle.
So, ito yung ating wall angle guys. Diyan ko ipapatong yung ating plywood. So, hahatiin muna natin dito yung ating plywood. So, ayan. Tapos lalagyan din natin ng wall angle dito.
So ayun guys, nalagay na natin yung table natin. So yung susunod natin gagawin, i-rivets natin siya dito para hindi siya matanggal. Ayan, sa ilalim. So yun guys, pwede na yan. Para hindi lang siya umalis dito. So kaya ni-rivets natin siya sa ilalim. So lalagyan na lang natin ng brace yung kanyang paa. So ayan guys, no? Tapos na yung ating table. So pwede na tayong maglipat ng mga gamit. So ang kagandahan nito, nakapix siya sa pader. So hindi na pwedeng ilipat. So ayan yung mga gamit natin na pwedeng ilipat para ma-arrange na natin sila. Yan, para mabawasan yung mga kalat ng tools. So ilalagay na natin dito at ipupwesto.
So ayun guys, kung nagustuhan nyo itong vlog na to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-like and share and comment. So mag-comment lang kayo guys kung meron kayong tanong. So maraming salamat.